Ayun guys, good morning. So magpapaandar tayo ng motor ngayon, ayaw umandar. Matitesting natin ngayon yung jump start natin. Ayan, check nyo. Ang voltahe niya. Voltahe, 11.3. Ayan, kita ba? Kita ba? Yun oh, 11.5. Ayaw umandar niyan guys. Ayaw umandar. Ngayon, matetesting natin yung jump start natin. Ayan. Jump start na 6,000 mAh. So, buksan natin yung baterya natin. Wait lang. Ayan. So, nakabit ko na yung negative. Ayan. So, check uli natin kung hindi aandar. Ayan o. 11.12. Ayaw mandar. Ayaw mandar. So, kabit na natin yung positive. Tayo muna natin. Natin yung positive dito sa may positive, syempre. Positive to positive, men. Ngayon, check natin kung mapapaandar niya. Check. Wala pa rin. Check ulit natin. Check. Nakakabit na. Oh, ayaw mag-start. So, itong jump starter natin, hindi niya kaya. Kasi ito kacha-charge ko lang. Kailangan talaga dapat buo siyang 75% siguro. Kasi ito mga nasa 50+% lang to eh. Ayaw niya gumana, so testingin natin na i-charge pa. Charge pa natin to. So ayun guys, testingin natin yung ano natin ngayon. Ating jump starter. Ayan, so meron tayo ditong bad na baterya. Testerin natin. Tignan natin kung anong kanya reading niya ngayon. Ayan. Kuha tayo ng multi-tester. Siyempre, ilagay natin sa DC. DC, ayan, dito tayo. Ayan. On natin, lagay natin sa, kahit sa 200, okay lang, mababasa niya yan.
Basta dapat mas mataas yung ilalagay nyo kaysa doon sa babasahin nyo dapat. So ayan, DC. Dito tayo sa DC. Ayan o. May V, tsaka may dot dot, tsaka ano, straight line. Ibig sabihin ay DC. So check na natin. So negative to negative. Tapos positive to positive. Yun yung reading natin. Kita ba? 11.5. So mababa, 11.4. Yan. Testingin natin kung aandar. Testing natin. Wala. Nagre-reset lang. So ito yung pang-emergency natin guys. Ayan o. Testingin natin para makita natin kung gumagana. So ito. Insert lang natin. So hindi tayo magkakamali dito kasi nakaano naman yan. Magkaiba yung port niya. Ayan o. Hindi nyo maiba vice versa yan. Yan. Salpak natin. Yun. So kailangan ito nasa 75 to 100%. So nasa 100% siya ngayon. Testingin natin. So negative to negative, tsaka positive to positive. Ayan. So wag kayong mag ano dito dahil ito naman may protection siya ito. Kung maipagkabila nyo naman to, tutunog yan. Magkukulay pula. So negative to negative. Ayan. So nag-green. Ayan, may green siya. Ngayon, testingin natin. Tayo natin. Ayan. So switch on. Try natin kung aandar. Checked. Yun! Umandar. So patay natin. Patay natin. So check natin ng ganyan kung aandar. Check. Para matesting natin. Ayan o, 11.1 ang kanyang voltahe. So ayaw. Ayaw. Ngayon, testingin ulit natin para ma-check natin kung talagang siguradong gumagana. Positive. Kailangan i-secured natin yung connection niya. Iilaw naman siya ng green guys. Ayun o, green. Then, start. Yun! Diba? Tapos, pwede na natin tanggalin. Pag umandar na.
Ayos. So, panatilihin nyo lang siya nasa 75 to 100% para sigurado. Hindi ko pa na-testing to ng 50%. Yung 25% guys, ayaw niya. Hindi siya mapapaandar. Hindi ko pa na-try ng 50%. So, ang pinaka-recommended ay 75 to 100%. So, ayan. Yung ating jump starter. So, pwede pa, ano? Siguro, tingnan natin kung ilang beses natin magagamit to. So, pang-una ngayon. So, testing, antayin nyo sa mga video natin na ilalabas. Maggagawa tayo ng review kung ilang beses natin pwedeng gamitin to pang jump start, no? Okay, okay doc. So, ito ay CarMax Jump Starter CMX 600. So, ayun yung review natin. Okay na okay. So, ito ay pwede rin siya sa kotse, no? Sa kotse. Sa kotse ay, sabi nung company na to, ay yung factory nito ay 2 to 3 times pwede ka mag-jump start dito ng kotse. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.